Heograpiyang Pantao ng Timog Silangang Asya. Ang heograpiyang pantao ng Timog Silangang Asya ay sumasalamin sa mayamang kasaysayan, kultura, at dinamika ng populasyon ng rehiyon. Ang rehiyong ito ay binubuo ng 11 bansa na may kabuuang populasyon na tinatayang nasa 680 milyon noong 2023. Ang mataas na densidad ng populasyon, lalo na sa mga urban na lugar tulad ng Jakarta, Bangkok, at Manila, ay nagpapakita ng mabilis na urbanisasyon. Ang rehiyon ay kilala sa pagkakaiba-iba ng wika, relihiyon, at etnisidad. Ang pangunahing relihiyon ay Islam, Budismo, at Kristyanismo, habang maraming wika ang ginagamit tulad ng Tagalog, Malay, Dai, at Bahasa Indonesia. Pagkakaiba ng Kalinangan. Ayon sa eksperto ng antropolohiya at arkeolohiya, may tatlong pangunahing salik sa paglaganap ng mga pangkat etnolinggwistiko sa kasaysayan. Una dito ang migrasyon o pagpapalipat-lipat ng paninirahan dahil sa paghahanap ng mga pinagkukunang yaman. Ikalawa ay ang movement paggalaw dahil sa kalakalan o pagpapalit ng dominanteng kapangyarihan o politikal. Ikatlo, asimilasyon o pangingibabaw ng impluwensyang kultural, relihiyon o economic sa iba pang grupo. May apat na malalaking pamilya ng mga wika sa Timog Silangang Asya. Ang mga Sino-Tibetan na karamihan ay matatagpuan ngayon sa Myanmar. Ang mga pangkat etnolinggwistikong may wikang Kra, Dai o Tae Kadai ay matatagpuan sa Thailand at Laos. Ang Austroasiatic ang wikang pinanggalingan at ginagamit ng mga pangkat etnolinggwistiko sa Cambodia, Laos at Vietnam. Sa mga bansang insular naman katulad ng Indonesia, Malaysia at Pilipinas makikita ang mga pangkat etnolinggwistikong may wikang nanggaling sa Austronesian. Pangkat etnolinggwistiko sa Kalupaang Timog Silangang Asya. Ang mga Pyu ay isang pangkat etnolinggwistiko na may wikang Sino-Tibetan ang unang bumuo ng sibilisasyon sa Burma noong 200 I, kung saan nakapagtatag sila ng city-states sa lambak ng Irrawaddy na naging mahalagang ruta ng kalakalan sa pagitan ng India at China. Noong ika-9 na siglo nanaig ang pangkat etnolinggwistikong Burmese o Bamar sa pamamagitan ng kanilang lakas militar at matagumpay na nakapagtatag ng kaharian o Imperyong Pagan. Nang lumaon ay naging bahagi na lamang ng kaharian at ng kulturang Burmese ang Pyu. Ang mga Mon, isang pangkat etnolinggwistiko na may wikang Austroasiatic. Nakapagtayo sila ng sinaunang sibilisasyon sa katimugang bahagi ng Myanmar at Thailand.
Ang wika ng mga Mon ay ilang beses ding naging wika na karaniwang ginagamit sa mahabang kasaysayan ng Myanmar, ngunit unti-unti ring nahalo at naisama sa mas naging dominanteng wika ng mga Burmese. Malapit din ang kalupaang Timog Silangang Asya sa Katimugang China, kung kaya mahalagang bahagi ng kasaysayan ng rehiyon ang migrasyon ng mga pangkat etnolinggwistiko mula China. Hanggang ngayon, mahalagang porsyento ng populasyon ng Timog Silangang Asya ang may ninunong mula sa pangkat etnolinggwistikong Chino na Han, Yao, Miao, at mula sa mas malaking pamilya ng wika na Taikadai, Thailand, Laos, at ilang bahagi ng Vietnam, China, Myanmar at India. Pangkat etnolinggwistiko sa Kapuluang Timog Silangang Asya. Ang pangkat etnolinggwistikong populasyon naman ng insular na Timog Silangang Asya ay nagmula sa pinagsama-samang Proto, Malay, Negrito, Malayo-Polynesian, at iba pang pangkat na may wikang Austronesian. Sa Indonesia, dominante ang mga pangkat etnolinggwistikong Javanese at Sundanese na parehong yumabong sa isla ng Java. Bagaman may kinikilalang mahigit sa 1,300 pangkat etnolinggwistiko sa Indonesia ngayon, kapansin-pansin na mayroon lamang apat na wikang ginagamit sa isla ng Java. Kahit na milyon-milyon ang tao rito at mahaba ang kasaysayan ng isla, nanaig pa rin ang kulturang Javanese at Sundanese sa buong arkipelago. Ayon sa mga eksperto, malaki ang bahaging ginampanan ng mga sinaunang kaharian at sultanato ng mga Javanese at Sundanese sa pagpapalaganap ng kanilang kultura at paniniwala. Ang pangkat etnolinggwistikong populasyon naman ng Malaysia ay nahahati sa mga Malay, Chino, Indian at katutubong Orang Asli. Isang melting pot ang Malaysia dahil na rin sa lokasyon nito, kung kaya naging bahagi na rin ng lokal na populasyon ang mga mangangalakal at migrasyon simula pa noong sinaunang panahon. Malalim din ang impluwensya ng mga Indian sa rehiyon, kung kaya't kalat-kalat din ang populasyon nila mula Malaysia hanggang Singapore. Bilang isang entrepot o sentro ng kalakalan, ang Malacca, Melaka, ay naging lunsaran din ng pagpapalaganap ng wika at kulturang Malay simula ika-7 siglo, lalo na sa mga rutang gumagamit ng kipot nito sa kalakalan. Tinatayang nagsimula ang migrasyon ng mga Tsino sa Malacca at ibang bahagi ng Malaysia noon pang ika-14 na siglo sa kasagsagan ng paglalakbay ni Zheng He, isang admiral ng dinastyang Ming. Naging dialekto na rin sa kapuluan ang mga wikang dala ng mga Tsino sa rehiyon, katulad ng Cantonese, Hokkien, Hakka, at Teochew, Chaoshan.
Ang pinakamalaking konsentrasyon ng may mga ninunong Tsino at nagsasalita ng wikang Tsino sa kapuluan ay matatagpuan ngayon sa Singapore. Sa Pilipinas, may mahigit 110 itinuturing na pangkat etnolinggwistiko. Mahigit 80% sa mga ito ay naninirahan sa kapatagan o mabababang lugar at may Kristiyanong paniniwala katulad ng mga Cebuano, Tagalog, Ilocano, Kapampangan at Bicolano. Nasa mahigit 6% naman ang mga Moro o mga pangkat na Muslim na kadalasang naninirahan sa Mindanao at Palawan. Halos wika ng mga pangkat etnolinggwistiko sa Pilipinas ay galing sa lahat ng pamilyang Austronesian.